Ito nga po pala, winiwelding po itong labangan ng aking pong kulungan ng baboy. Kaya po pinalagyan ko po yan ng bakal sa ibabaw para hindi po maano ang pagkain. Masayang. Kasi hinigan po ng mga baboy. Nasasayang po kasi ang pagkain po. Ayan. Inuutay-utay ko lang po kasi sapagkat kapos din po kasi ako sa budget. Ayan po, panoodin niyo po muna paano po mag-welding. Kaya po ang gawin ninyo kapag ka po meron po kayong baboy para hindi po masayang ang pagkain. Kasi ang pagkain po pagka po hindi na ng baboy ay hindi na po nila kinakain. At kapag ka po madumi na. Ayan. Ayan. Tapos na po siya. Pero marami po sila. Yan po, marami na pong nakalimutan ko para hindi po siya ang bangin po ng baboy. Ito po ang sukat ng aking kulungan ng baboy ay 2 by 2. Napaliit po ang luwang. Ang haba po ay 3. Tapos po ang lapad po ay 2. Nagkamali po ako, dapat po kasi ay 3 by 3. Sa sunod po, alam ko na po ang gagawin. Kaya na po yung winiwelding dahil nga po sa kainan po ng baboy.